Hi guys, namalengke tayo. So ito yung pinamalengke natin. Bumili kami ng mangga. Is 50 pesos per kilo. Ayan. So, this is more than 1 kilo. Natawaran ko ng 50, 55. Ayan. So, mura na siya. Bumili tayo ng tinapay doon sa bakery is 7 pesos each. So, apat na piraso is 28 pesos. Nabili tayo ng ampalaya, 25 pesos. Ayan. Tapos, nabili rin ako ng malagkit na 60 kilos. Natawaran ko siya ng 55 kilo. <laughs> Bumili ako ng kalahating kilo. Ayan. Tapos, ang luya. Ang luya ngayon, nagmura na siya, 90 per kilo. So, ito, natawaran ko rin siya <laughs> ng yung 20, naging 15 na lang. So, ito, 15 siya. Natawaran ko sa limang luya. <laughs> 15 na lang. Ayan, tapos, ayan, bumili ako ng manok. So, ang manok ngayon is, magkano bang kilo ng manok, mahal? 160. So, ito, dalawang hita siya ng manok. 130. 130 po siya. Natawaran ko siya ng 4 pesos. So, saan ka pa? <laughs> Ayan, doon natin lagay yan. Tapos, ito. Lagay na natin dito sa ano. Lagay natin siya. Ayan. Ayan. Takpan natin siya. Ayan. Ayan. Ito naman guys, nakabili ako ng isang piling na saging. Ayan. So, ano siya? 65. 67 siya. Natawaran ko naman siya ng 3 pesos. Ayan naman, ito yung murang maya-maya. So, isang tumpok siya. Isang tumpok, 50 pesos. So, pang sinigang. Ito yung magiging ulam namin ngayon for today. Maya-maya. Ayan. Tapos, bumili rin ako ng gulay doon kay ate. Ayan, ang dami niya. So, ito is 100 pesos. Lahat. 100 pesos na po siya. May 20 na, ano, na 20 na sibuyas. Yan. Tapos, yun lahat. 100 lahat po ito, guys. So, mura na siya. Tapos, itong bawang. Yan.
Kasama nito, 103 kasi lahat to. Tinawaran ko si ate ng 3 pesos na naman. <laughs> So, lahat guys may tawad. So, <laughs> ganun talaga. Kasi budget yung pera. So, kailangan mo maging, alam mo na, diskarte. Kailangan mo magtawad-tawad. Huwag mahiya sa tawaran. Kung kaya na maibigay ng tindera na bigyan ka ng tawad, then good. Diba? So, iyan. Yan ang mga pangsahog ko sa ano, sinigang. Ayan, saka may sitaw. Ayan. Tapos may talong. Tapos ito. So actually ito lang. Ewan ko ba kung bakit yung kangkong mahal. 12 pesos. Ayan. Samantalang pag sa probinsya ka, nangunguha ka lang sa palayan, may kangkong ka na. Dito, <laughs> 12 pesos isang bugkos. Ayan. So, yan lahat is 100 pesos. Kasi sa ang aking pangsahog. Ayan. 100 pesos yan. With tawad na yun ah. Ayan. Tapos, ito, yung mantika, it's, ano siya, 20 pesos. Mura na rin ang mantika ngayon. Parang nabutas ata. So, yung nabutas ng mantika, oh. Ano mo muna. Lagay mo dun sa may, oh, sa may buti. Naku. Nabutas pa. Tapos, yung, ano, ito, dito sa tindahan is 30 pesos ito. Ngayon, doon sa palengke is 20. Natawaran ko rin siya ng 18 pesos. <laughs> Ano? Tapos, ito yung isda. Ayan, yung isda na boneless na bangus. Ayan, 2 piraso siya. Boneless na sa 100. Malalaki naman siya, guys. 100 po yun. Tapos, ito, ayan. Tapos, itong salmon, nabili rin namin, 8 piraso is 80 pesos. So, ayun, mura na rin siya. Ayan, kasi 100 po ito, isang tumpok na tawa, 80 pesos na lang. 80 pesos. Tapos, yung huli is yung hipon. Ang sarap, ang hipon. Alam mo kung bakit, guys? May dagdag pa na isa. Yun, sa labas ng plastic. Ano po ito siya? Actually, ang mahal ng hipon ngayon is 450 per kilo. So, 450 per kilo. So, ito nakuha namin doon sa labasan is nasa 80 pesos lang yung 90 pesos. Ah, oh, 90 pesos yung tumpok. Yan.
Okay na rin siya. Parang maliliit yata ang nakuha natin mga ayan, maliliit. <laughs> Parang maliliit siya. Pero okay na rin siya guys. 80 pesos to 90 pesos po yan siya. Mura na rin. Ayan guys, lahat ng napaninda namin is worth 800 pesos po lahat yan. Ayan. 800 pesos andoon. So, ganun ngayon kamahal yung bilihin dito sa Pinas. Kaya sobra kailangan mo mag-budget. As in, kailangan marunong ka rin mag-budget. Kaya kung sa mga tindahan-tindahan nandito, grabe rin ang mahal ng paninda nila. So, kailangan masipag kang pumunta ng bayan para makahanap ka ng mas mura at makatawad ka pa. <laughs> Dito kasi sa talipapa sa mga tindahan, hindi ka pwede magtawad. Magagalit sila pag nagtawad ka. <laughs> Kaya ayan guys. Ayan, so ganyan kahirap ngayon ng Pilipinas. Sana nga, yung rally nila for today na bagong Pilipinas, sana nga may pagbabago nga talaga. Sana lahat, baguhin yung ano, presyo, babaan ng presyo, pati yung sana baguhin din ang sahod. Ayan, tsaka magbigay sila ng trabaho, yung magandang trabaho na walang age limit. Ayun, lalong-lalo na sa mga OFW na nag-for good. Like me, na OFW, hindi makahanap ng trabaho dahil nga sa age limit, ganun. Kaya, yan lang guys. Thank you so much. So, thank you for watching sa aking vlog. Ayan. Don't forget to like, share, comment, and subscribe <clears throat> Pearl Orient TV. And thank you so much guys. Bye-bye.